Kailangan bang itaas ang minimum wage? Kaya ba naman negosyante? Eh, di ba meron na sa inyo? Pasado na sa inyo yung one fifty, may two hundred sa Kamara. Tataas pa ba natin?
Okay. Yes, uh, eto nga. Ang dapat itaas ay ah, hindi minimum wage, kundi ibagsak ang presyo ng mga bilihin. Saksakan ng ah, taas ng mga bilihin. At ah, dalawa yan, yung pagkain at gasolina. Talagang malaking problema da- dyan. At ah, hindi tayo nagugutom dahil walang pagkain, kundi may iilang sakim. Labis-labis ang kinikita. At ah, dyan sa gasolina naman, eh, marami ko ng beses sinasabi na bigay natin yung kapangyarihan sa Pangulo na tanggalin ang V A T. Malaking bagay din ang V A T eh. Kasi twelve percent yan. Kung mabawasan yan, tuwing tataas ang, ah, ang langis, eh maganda yun. Ngayon, yung sa minimum wage, kailangan ibalanse, lalo na yung micro and small, humihiyaw talaga, hindi kakayanin. At ah, yung pangangailangan ng ating workers. So yun ang talagang importante para sa akin. Ha? At ah, gusto ko nga patas na yung minimum wage sa buong bansa. Walang iwanan.